Hi guys, magandang araw, lalong-lalo na po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back po sa aking munting channel. So sa video ito mga 59 ay magsishare naman tayo ng kunting kaalaman at siyempre kunting idea sa inyo regarding po sa paggawa ng report. So ngayon mga 59 ay magbibigay tayo ng example ng report regarding ito sa mga na-recover yung items or meron kayong halimbawa na huli na isang empleyado na naglabas ng items. So paano nga ba natin gawa ng report yung mga ganong insidente? So minsan kasi, no, ito yung nagiging problema ng mga 59 natin na mga baguhan, no? Or kahit sabihin natin mga datahan natin na 59 na hindi pa gaano kabisado ang report na gagawin. So ngayon mga 59 ay magsishare ako sa inyo ng sample ng report para kahit papano ay meron kayong mapagkuhanan ng idea. So English report nung ginawa natin mga 59, so pwede rin naman Tagalog at syempre kailangan lang malinis at maayos yung pagkasulat para kahit papano ay maging presentable naman, no, na kapag pinapasa natin sa ating mga officer. Okay? So yun mga 59, siyempre sa mga bago lamang po napunta sa aking munting channel, ito nga pala si RobertCD Vlogs. Nag-upload po tayo ng mga tutorial regarding sa paggawa ng report or regarding po sa mga trabaho ng security guard na pwede po nating makuha na ng idea at siyempre inspirasyon para po sa ating pangaraw-araw na trabaho bilang isang security personnel. Okay? So yun mga 59, ito yung ginawa nating sample ng report. Tungkol ito sa halimbawa nakahuli kayo ng empleyado na naglabas ng items ng company ninyo at pag-check ninyo ay nahuli nyo, no? So ito po yung halimbawa. Okay? So siyempre unang-una mga 59, sulat mo natin sa taas yung pangalan ng ating agency. Okay? So yan, halimbawa Aztec Security and Investigation Agency Incorporated. Okay? So din sa baba, yung pangalan po ng ating pwesto or ng ating area. So yan, halimbawa Malaya Hardware Corporation. Okay? Then yung address po ng ating pwesto. Kasi kung mapapansin niyo mga 59, yung report natin ay ipapasa lamang natin sa ating official. Okay? So kung halimbawa mga single post po kayo, so pwede niyo pong i-address ang inyong report sa inyong halimbawa sa HR manager po ninyo. So pwede niyo pong i-direkta doon kung wala po kayong mga officer, no? And then siyempre bigyan niyo rin po ng copy or ituturo din po ninyo doon sa agency, no? Sa inyong tawag dito sa inyong security agency, no? Para kahit paano ay meron din po silang copy, meron din po silang idea kung ano yung nangyayari sa inyong pwesto. Okay? So ito mga 59, ang gagawin natin report is halimbawa nito ay meron kayong OIC sa inyong area. Okay, no? So syempre next po sa baba is lagay po natin yung date, to, through, then subject. Okay? So kung mapapansin po ninyo mga 59, nauna po yung date dyan. So pag ako po talagang gumawa ng report, ay inuuna ko po yung date kasi yan po ang pinaka-importante dyan. So depende niya po sa format na gagawin ninyo, pero para po sa akin, no, ito po yung best na format. So date to through subject. So sa date po, ilagay nyo po dyan kung kailan kayo gumawa ng report. Okay? Yan, halimbawa September 10, 2024. Okay? Then sa to, papunta po yan sa ating security officer or sa ating detachment command. So kung ano man po ang tawag ninyo sa inyong officer. Yan. So halimbawa, 2, SO Dimakulangan Edgar, Detachment Commander. Okay? So dito naman po sa through ay ilalagay naman po natin dyan yung pangalan po ng inyong SIC or yung officer in charge po ninyo. Halimbawa, merong assistant si OIC ninyo. So, pwede nyo pong ilagay dyan. Ituturo nyo po dyan. So, ibig sabihin, idadaan din natin yung report sa kanya. Kumbaga, no? So, yan. Bawa, through SO Dinatuto Abner, Chief in Charge. Okay? So, sa subject, no, ilagay po natin dyan is information report. Okay? So, sa information report, mga 59, pwede tayo maglagay sa baba, no? So, pwede natin ilagay dyan, re confiscated items from outgoing employees. So, yan, halimbawa lang po yan mga 59, no? So, kumbaga, choice nyo naman yan kung gusto nyo ilagay dyan or hindi. So, ilagay ko lang yan dyan. Ibig sabihin mga 59, kumbaga, yung pinakabuod ng inyong report, kung tungkol saan talaga yung inyong report. So, para kahit paano, dyan pa lang ay meron ng idea yung magbabasa, no? So, yan. So, dito sa baba mga 59, nilalagay po natin dyan yung facts of the incident. Number 2, yung summary. And then number 3, yung action taken. So, by paragraph kayo mga 59, no? So, sa facts of the incident mga 59, dito ko po sinasummary yung what, when, where, who. So, naka-itemize po yan dyan mga 59 para madali nating kumbaga ma-identify. Okay? So, yan, what, ano ba yung nangyari? Okay? So, recovered one piece spray paint Bosni and one pad of sandpaper number 150. So, yan, halimbawa, no? So, meron kang na-recover na items sa empleyado, kumbaga, no? So, yan po ang what, kung ano yung nangyari, no? Then, sa when, So, September 10, 2024, then slash, lagay nyo po dyan yung oras, 17:10 100 hours. So, halimbawa lang po yan, no? So, siyempre kayo nang bahala dyan kung anong oras o anong petsa nangyari yung insidente. Okay? Then, sa where, saan ba nangyari ang insidente? So, lagay po natin dyan, employees exit area. So, halimbawa lang po yan, no? Okay? So, sa who, ang ibig sabihin po niyan kung sino po ang involved sa insidente or sino po yung subject person natin sa insidente. Okay? So, yan, halimbawa, Mr. Angelo Makawat, painter. Okay? Yan. So, halimbawa lang po yung mga 59, no? Kayo nang bahala mag ano dyan, lagay, no? Then, sa number 2 po, mga 59, number 2 paragraph yan, nakalagay po yan yung summary. Okay? So, summary mga 59, dito na po natin explain, dito na natin i-detalye kung ano yung nangyari, no? Okay? So, yan, halimbawa ng mga 59, no? Please be informed that the above mentioned date and time. So, bakit ganyan ang pong ginawa ko mga 59? Para kahit paano ay medyo maiksi na siya, no? So, hindi na tayo ulitin. Kasi kung halimbawa, same namin yung date tsaka time ng nangyari insidente at tsaka paggawa mo ng report, nakagawa ka ng report, so pwede na po natin lagay yan para hindi na humaba, okay? So, yan. Please be informed that the above mentioned date and time, a certain Mr. Angelo Makawat, 38 years old and residing at number 23, Kawatan Street, Barangay Di Maasahan, Quezon City. So, halimbawa lang po yan, mga 59, no? So, kumbaga yan yung subject natin, subject person natin sa insidente, okay? So, kailangan kasi ilagay natin yung kompleto niyang pangalan, yung edad niya, yung tirahan niya, para magamit din sa during investigation. Kasi nga, pag mga ganyang pangyayari, masilan po yan. So, kailangan po ang kompletong detalye ng kumbaga ng subject person. Okay? Yan. And the regular employee of Malaya Hardware Corporation as painter was caught by the undersigned at employees exit gate area and trying to sneak out the one-piece spray paint Bosni and one pad of sandpaper number 150 inside his motorcycle helmet while the undersigned conducted bag inspection to outgoing employees. Okay? So yan, halimbawa, no, habang nag-inspection ka, siyempre lahat po ng bit-bit na empleyado, kapag nasa exit area tayo, so kailangan buksan or inspeksyonin natin bag, lahat po ng dala nila na pwedeng paglagyan, no? So yun nga, nakita mo siya during inspection ng bag, nakita mo doon na tinago sa helmet. Okay? So yun, no? Kumbaga magandang accomplishment yun para sa ating mga 59. Okay?
So, sa number 3 paragraph mga 59, ito yung tinatawag na action taken. So, ilalagay natin dito kung ano yung ginawa mo during ng insidente. Okay? So, yan, halimbawa, no? Immediately inform to my duty officer for proper disposition. So, yan po ang number 1 natin talagang gagawin. Siyempre, pag na, kumbaga, na-encounter natin yung insidente, so immediately inform sa inyong duty officer, no? So, pangalawa is took picture of the said confiscated items. Okay? So, kailangan din natin picturean yung items na recover mo para siyempre gawin nating attachment dun sa report mo or dun sa gagawing report halimbawa ni OIC, kasi siyempre ayusin pa ni OIC yung report mo na yan, no? Okay? So pangatlo, took and confiscate the said items as evidence. So yun nga, kailangan ay kukunin din natin yung mga na-confiscate natin na items para siyempre serve as evidence during investigation or kung sakaling kasuhan siya. So, meron tayong ebidensya. Okay? So, dun sa baba mga 59, ilagay po natin yung prepared by. So, pag-report po, tandaan natin, ang lagay natin dyan, prepared by. Then, pangalan po ninyo, and of course, kung saan kayong area naka-duty yan. Halimbawa, prepared by SG Espiritu Andro, Employees Exit Guard. Yan. So, then pirmahan po ninyo. Okay? So, itong report nyo mga 59 is bilang isang ordinary security guard, no? So, magiging attachment po ito sa report ng OIC po ninyo, ng officer po ninyo, no? Kasi siyempre, kayo ang naka-duty sa area na yan. So, kailangan po yung report ninyo para may attach din ni OIC sa gagawin niyang report based doon sa report na ginawa mo para kumbaga siya yung mag-aayos para siyempre maging official ang pagpasa niya doon sa halimbawa sa HR manager ninyo or sa inyong or sa management. Okay? So siyempre kailangan ng kumbaga ayusin niyo. So yun. So yun mga 59, maraming salamat po sa pagsama sa aking munting video. Sana po ay kahit papano ay nabigyan po kayo ng kunting kaalaman at reference para just in case na may mangyari sa inyo, sa inyong area na mga ganyang senaryo, ay meron na po kayong idea kung paano nga ba gawa ng report yung mga ganong insidente. Okay? So yun mga 59, maraming maraming salamat po sa pagsama sa aking munting video. God bless us all.